Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, nanood si na Alyssa at kanyang mga friends ng The Little Shop of Horrors na pinapangunahan ni Karylle Padilla, anak ni Zsa Zsa Padilla. Sabi nga ni Karylle, na-touch siya na nakita niya nanood ang isang Alyssa Valdez. I'm so, so touched na nakapanood si Captain. O, di ba? Iba talaga ang ating Alyssa. Marami talagang friends, hindi lang sa loob ng sports, kundi sa showbiz din. Mga bigatin pa ang kanyang mga friends sa showbiz sila. Siyempre, nandyan si Angelica Panganiban, Kathryn Bernardo, at marami pang iba. So, nagka-time si Alyssa manood muna bago sumabak sa pagbubukas ng PVL Reinforce. Ayan, puspusan na ang training ng Creamline. Isang araw na lang at magsisimula na naman ang PVL. So, yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Also, remember, huwag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!
Bye!